Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Vice President Sara Duterte inihahanda na ang magiging sagot sa inihaing writ of summons para sa kanyang impeachment case.
Palasyo nanindigang hindi manghihimasok sa hirit ng kampo ni dating Pangulong Duterte na mabigyan ng interim release.
Samantala mga kabrigada, BJMP naman tiniyak na walang special treatment sa kulungan si expelled Congressman Arnie Teves.
Pagkamatay ng isa sa mga co-accused sa 6.7 billion shabu haul sa Maynila, hindi nakitaan ng foul play. Pero mga naulila nito magkakaso raw.
Samantala, Senador Robin Padilla naman handa raw maging campaign manager sakaling tumakbo ang tandem ni na VP Sara at Senadora Imee Marcos.
At House panel inirekomendang iobliga ang mga kainan na mag-offer ng half rice sa mga customer.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes mga kabrigada, June 13, 2025, Friday the 13th. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma ngayon ni Vice President Sara Duterte na nakatakda nilang pag-usapan ng kanyang defense counsels ang ipinadalang summons ng Senate Impeachment Court kaugnay pa rin ang impeachment complaint laban sa kanya. Sa panayam sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ng pangalawang Pangulo na tinatalakay na ng kanyang mga abogado kung paano magko-comply o tatalima sa summons. Hindi na rin pinatulan pa ng Vice Presidente ang panawagan ng iba't ibang grupo na dapat na siyang ma-impeach at simulan na ang paglilitis sa kanya. Lahat naman anya ay may karapatan sa malayang pamamahayag.
Pag-usapan namin yan ng ating mga defense counsels at pinag-uusapan na nila ngayon kung paano nila gagawin yung pag-comply sa summons na
Iginiit pa ni Duterte na hindi niya gawain ang pigilan ang ibang tao sa pagsasabi ng anumang nasa isip at puso nila, kaya nirerespeto niya ang mga ito. Unang binigyan ng kampo ang pangalawang pangulo ng 10 araw para sagutin ang summons ng impeachment court.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senadora Hontiveros tiniyak na magiging patas siya sa nahukom sa impeachment proceedings ni VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na makakaasa ang publiko na magiging patas siya at ang iba pa niyang kaalyansa sa gagawing impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Matatandaan sa nakaraang sesyon na pagkasunduan ng mga senador na iremand o ibalik sa Kamara ang articles of impeachment na ipinadala sa kanila. Pero paglilinaw naman ni Senate President Chiz Escudero, hindi ibig sabihin nito na na-dismiss o nabasura na ang kaso laban sa Vice Presidente. Bagamat isa nga si Hontiveros sa nagtulak na makapag-convene na sila bilang impeachment court, ay tiniyak naman ng senadora na magbabase siya sa mga ebidensya at maging testigo sa kanyang desisyon kung hahatulang guilty o ipapawalang sala ang nasasakdal na si VP Sara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ikinagulat ni Vice President Sara Duterte ang isinusulong na tandem nila ni Senadora Imee Marcos sa eleksyon sa 2028. Sa isang speech kasi ni Senator Robin Hood Padilla sa selebrasyon ng 127th Philippine Independence Day sa Kuala Lumpur, Malaysia, inihayag nito na siya umano ang magiging campaign manager nina VP Sara at Senadora Imee sa 2028. Kasama rin anya sa ikakampanya ang mga senatoriable na sina Jimmy Bondoc, JV Hinlo at Richard Mata.
Pag tinitingnan niyo po ako, tatandaan niyo lagi, si Robin Padilla hindi politiko. Si Robin Padilla, sa 2028, campaign manager ako ni Inday Sara Duterte at ni Imee Marcos. At siyempre, ang mga senador nila, Doc Mata, Jimmy Bondoc, Atty. Hinlo, at kung sino pa ang pipiliin nila.
Pero sa panayam kay Duterte, iginiit nitong hindi niya alam ang nasa isip ni Padilla nung mga sandaling iyon. Maging si Marcos ay nagulat din umano sa pahayag ng kapwa senador, ngunit sinabihan siyang tumango o sumakay na lamang.
Nagulat din ako. Nagulat din ako sa Sara Imee ni Senator Robin at nung umakyat sa stage si Senator Imee at tinanong siya ni Robin, "Uy, ano ba yan?" Tapos sabi ni Senator Robin, "Oh, basta umuo ka na lang." So, hindi ko alam kung anong nasa isip ni Senator Robin Padilla.
Sa naturang pagtitipon din ay biniro siya ng pangalawang pangulo na siya ang makakapagpauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Malacañang naman hindi makikialam sa desisyon ng ICC hinggil pa rin sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ng Malacañang na hindi sila makikialam sa magiging pasya ng International Criminal Court o ICC kaugnay ng hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ipinauubaya na ng administrasyon ang usapin sa ICC at igagalang ang anumang desisyon ng korte. Anya, bahala na ang ICC kung tatanggapin o paniniwalaan nito ang mga argumento ng kampo ni Duterte, kabilang ang pahayag na hindi umano ito flight risk at walang posibilidad na muling makagawa ng krimen habang pansamantala siyang nakalaya. Batay kasi sa inihaing petisyon, iginiit ng legal counsel ni Duterte na hindi siya flight risk at walang banta na muling makagawa ng krimen. Kasabay nito, kinwestiyon ni Castro kung ang ganitong pahayag ay maituturing ding tahasang pag-amin sa mga nagawang krimen ng dating presidente. Umaasa ang opisyal na paninindigan ng kampo ni Duterte ang kanilang inilatag na argumento at hindi ito babawiin o sasabihing biro gaya ng jet ski promise. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang PhilConsa naman nagbabala sa epekto ng ginagawang pagremanda sa Kamara ng Articles of Impeachment kay dating o kay pangalawang Pangulo Sara Duterte. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
No ng maraming tanong ang ginawang pagremand ng Senado sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Sa isang pahayag, nanawagan na rin ang Philippine Constitution Association o PhilConsa sa Senado na tuparin ang kanilang tungkulin at ituloy na ang impeachment trial alinsunod sa konstitusyon at rule of law. Babala nito, ang anumang aksyon o device na maglalayo o mag-iiwas sa naturang duty ay lubhang mapanganib sa democratic institutions. Sa pamagitan ng kanilang chairman na si Reynato Puno, former Chief Justice ng Supreme Court, nagbabala rin ito Na ang ginawang hakbang ng mataas na kapulungan ay magdudulot ng grave abuse of discretion at risk na nagpapahina sa most fundamental principle ng constitutional democracy na public office is a public trust. Giit ng asosasyon, sa sandaling natanggap na ng Senado ang Articles of Impeachment at opisyal nang gumanap ito bilang impeachment court, hindi na maaaring mawala o masuspindi ang jurisdiksyon nito sa pamamagitan lamang ng mga procedural acts. Mananatili ito hanggang sa magkaroon ng pinal na desisyon o formal na pagbasura ng korte mismo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, nilinaw ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na walang special treatment si dating Kongresista Arnolfo Arnie Teves Jr. sa BJMP NCR compound sa Camp Bagong Diwa sa Lower Bicutan, Taguig City. Ito ay matapos siyang ilipat doon noong June 11 bilang isa sa mga classified high-profile inmates. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BJMP spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, iginiit nitong pantay-pantay ang pagtrato sa lahat ng mga ordinaryong inmates.
Una ho, polisiya ho natin, walang VIP treatment, walang special treatment, bawal mag-isa, bawal ng aircon, bawal ang cellphone, at supervise lahat ng ginagawa. Even ang pagbisita ay may schedule. Kaya nga, papansin namin, ayaw nila talaga magpadala sa BJMP.
Paliwanag pa ni Bustinera, kagaya ng mga inmate, sumailalim muna ito sa regular na quarantine protocol.
Maayos naman ho, sinunod natin yung protocol, nadala naman siya na mugshot, fingerprint, at ngayon ho ay naka-quarantine ho siya. Yun ho yung standard protocol natin sa mga bagong dala para hindi ho makahawa. At after ho dito, ihahalo na ho siya sa regular na selda.
Maalalang si Teves mga kabrigada ay nakulong dahil sa mga kasong may kaugnayan sa terorismo, kabilang ng pagkakasangkot umano sa pagpaslang kay Governor Roel Degamo ng Negros Oriental at iba pang biktima noong Marso 2023.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga naulila ng co-accused sa 6.7 billion pesos na shabu haul na namatay sa kulungan, magkakaso. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng magsampa ng kaso ang pamilya ni Ney Atadero na co-accused sa 6.7 bilyong shabu haul. Ito ay matapos masawi sa kulungan dahil sa acute decompensated liver failure. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Bureau of Jail Management and Penology, spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, ipinaliwanag nitong may karapatan naman ng pamilya kung magsasampa ng kaso.
Allegedly, they will file charges. Sa amin naman ho, of course, ay may karapatan naman ho talaga lahat kung ano yung remedy nila. Sa parte naman ho ng BJMP, sumunod lang talaga tayo sa lahat ng SOP. Lahat naman ho recorded, may mga medical check-up, may mga patunay naman ho yan na kinagampanan naman natin hanggat maaari lahat ng hanggat best na makakaya ng ating mga tauhan, pagpapacheck up sa kanya, papalaboratory, na ongoing one year talaga hong may mga sakit naranasan din yung ating namatay na PDL.
Giit pa ni Bustinera na sumailalim pa si Atadero sa sunod-sunod na check-up at laboratorio bago bawian ng buhay.
May 16, nagpapacheck up siya and then naglaboratory siya. Kinuhaan pa siya ng dugo ng aming nurse at pinadala sa laboratorio para sa CBC at kung ano-ano pang mga test, binigyan ng mga gamot at vitamins.
Oo.
And then May 20, ayun na, pa-laboratory ulit, pinaulit ng aming doktor para sa confirmation. So mga sunod-sunod po ito hanggang nga po dun sa araw na pagkamatay niya.
Sa huli, tiniyak ng BJMP na nagpapatuloy ang investigasyon upang matukoy kung may foul play ba sa pagkamatay ni Atadero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pag-obliga sa food establishments na magsilbi ng half rice sa mga customer, kabilang sa mga rekomendasyon ng House Quinta Committee. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinababalik ng Quinta Committee sa Kamara ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA bilang isa sa mga hakbang para gawing stable ang presyo at supply ng bigas sa bansa. Sa pagtatapos ng pagdinig ng Murang Pagkain Super Committee, sinabi ni Albay Representative Joey Salceda na suportado nila ang pagbabalik ng regulatory at trading mandate ng NFA upang mapasok na rin nila ang merkado. Pinarerepaso rin ng Quintacom ang Republic Act 9295 as amended o ang Cabotage Law upang mapayagan ang paglahok ng mga dayuhang barko sa domestic transshipment activities para sa mga produkto upang mapaigting ang logistical efficiency at competitiveness. Ipinaliwanag pa ni Salceda na isinusulong nila ang paggawa ng batas na mag-oobliga sa mga food establishment na mag-alok ng half rice servings o kalahating tasa ng kanin bilang opsyon upang maiwasan na ang pag-aaksaya nito. Bukod dito, kabilang sa rekomendasyon ng Quintacom ang Tariff Commission upang i-re-evaluate o pag-aralang muli ang kasalukuyang taripa sa bigas, mahigpit na pagpapatupad ng Anti-Agricultural Sabotage Act at streamlining ng proseso upang mapabilis ang evaluation at pag-aproba ng mga bakuna laban sa African Swine Fever. Sa mga serye na pagdinig ng Quintacom, natalakay ang mga usapin sa pagkain at problema gaya ng smuggling, hoarding at manipulasyon sa presyuhan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigpit na marksmanship training naman sa mga pulis ipatutupad ni PNP Chief General Torre. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Paiigtingin ng liderato ng Philippine National Police ang pagsusuri sa kakayahan ng mga pulis sa paggamit ng baril. Sa ambush interview sa Camp Karingal, sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na magiging mahigpit siya sa pagpapatupad ng Firearms Proficiency Standards na itinakda ng PNP Directorate for Human Resource and Doctrine Development. Personal niya ring pangungunahan ang pagsusuri at mga pagsusulit at handa siyang magretiro kung siya mismo ang bumagsak. Sinabi pa ni Torre na hindi lamang mga baguhang pulis ang sasailalim sa proficiency test, kundi pati mga opisyal hanggang sa pinakamataas na antas. Magsisimula umano ito sa Hulyo sa mga opisyal na nasa top leadership positions. Binanggit din niya na may iba't ibang yugto ang marksmanship training mula basic skills hanggang advanced classification at pinag-aaralan na rin kung mas mainam itong gawin ng mas madalas gamit ang mga bagong training facilities ng PNP tulad ng firearm simulators. Giit ng PNP Chief, mahalaga ang husay at kahandaan ng mga pulis sa paggamit ng baril, lalo't ito'y huling opsyon sa operasyon. Dapat umano'y sigurado ang pulis sa bawat pagpindot ng gatilyo dahil buhay ang nakasalalay rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang dapat na gawin ng buntis tuwing tag-ulan para po maiwasan ang disgrasya at komplikasyon? Tuwing tag-ulan, mas nagiging delikado ang paligid para sa mga buntis, lalo na sa mga malapit ng manganak. Para makaiwas po sa disgrasya tuwing tag-ulan, dapat maging maingat ang buntis sa paglalakad sa madulas na daan, gumamit ng sapatos na may good grip. Iwasan ding lumabas kapag malakas ang ulan o mayroong baha. Maghanda rin ng emergency bag na may lamang mahalagang gamit tulad ng ID, gamot at contact number ng health center. Siguraduhin din pong may kasama o bantay, lalo na kung malapit ng manganak, at makipag-ugnayan agad sa doktor kung may nararamdamang kakaiba. Isa po yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.